Let's go boys. Nandito na. Panibagong orasyon na naman. Punta tayo sa Wishing Well para makuha na ang visit na to. Ha? Hindi, nilapag ko lang yan. Props lang yun. Para hindi ko mapokpok. <laughs> Ayoko nakikita doon. Okay, ito na. Ito na si Wishing Well at si Tatang. Wait lang. Alayan muna natin ba? Pwede sa alay to. Pwede sa alay to, boy. Huwag pumasok. Ito. Huwag pumasok. Ayun, ayun na, swerte ngayon. Swerte ngayon, guys. Swerte ngayon, guys. Uy, gago! Thank you. Bag ngayon. Okay, Morion 20. Send your address. Tayo, guys, eh. Ganyan tayo magpapalaro. Pag nabasag, yak. Pag pumasok, plus 20 Morion. Okay natin. Ay. Inis. Okay, guys. Hanggang doon lang po. See you.